Kamusta mga kababayan? Welcome sa InsightFusion. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mainit na banggaan ng India at Pakistan. Bakit sila nag-aaway at paano ito nagsimula? Tara, balikan natin ang kasaysayan. Matagal na silang may hindi pagkakaunawaan. At ang ugat ng gulo, isang lugar na tinatawag na Kashmir. Sa kasalukuyan, muli na namang nagkainitan ang dalawang panig. May mga namatay, may mga sugatan, at halos pumutok na ang panibagong digmaan. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito? Noong nineteen forty-seven, bumagsak ang pamumuno ng Britanya sa India at nahati ang dating British India sa dalawang bansa. India para sa karamihang Hindu at Pakistan para sa karamihang Muslim. Pero naiwan sa gitna ang isang lugar na tinatawag na Kashmir. Karamihan sa mga tao rito ay Muslim, pero ang namumuno ay isang Hindu na hari. Nang tanungin kung kanino siya sasama, pinili ng hari ang India, pero hindi ito tinanggap ng Pakistan. Mula noon, nagsimula na ang kaguluhan. Sa kasaysayan, nagkaroon ng tatlong malaking digmaan. nineteen forty-seven, unang sagupaan sa Kashmir, nineteen sixty-five, muling labanan sa borders, at noong nineteen seventy-one, na nauwi sa pagkabuo ng bagong bansa, ang Bangladesh. Pero kahit matapos ang mga digmaan, nanatili ang tensyon. At sa mga sumunod na taon, lumala ito dahil sa mga terror attack. Sa mga nakaraang taon, ilang beses inatake ang India ng mga militanteng grupo na ayon sa kanila ay may koneksyon sa Pakistan. Kasama dito ang mga grupo tulad ng Lashkar-e-Taiba at Jaish-e-Mohammed noong two thousand one, inatake ang Indian Parliament noong two thousand eight, malagim na pag-atake sa Mumbai, at noong twenty nineteen naman ay ang Pulwama bombing kung saan apatnapung mga sundalo ang namatay. Bilang ganti, naglunsad ang India ng airstrike sa loob ng Pakistan. Mula noon, naging mas mainit ang bangayan ng dalawang bansa at ngayong twenty twenty-five may panibagong serye ng madugong pangyayari. April twenty-two, twenty twenty-five, isang pag-atake ang nangyari sa Pahalgam, Kashmir. Limang armadong lalaki ang bumaril sa mga turista. twenty-six ang namatay, kabilang ang mga Hindu, isang Kristiyano at isang lokal na Muslim. Ang grupong The Resistance Front ang unang umako, pero kalauna ibinawi nila, May seven, twenty twenty-five. Ang tinatawag na Operation Sindoor, sumagot ang India. Nagsagawa sila ng missile strikes sa mga kampo ng militanteng grupo sa loob ng Pakistan at Pakistan-administered Kashmir. Ayon sa India, tinarget lang nila ang mga training camps, hindi ang mga sibilyan. At nitong May eight hanggang ten, twenty twenty-five, matinding shelling sa borders. Sa India, labing limang sibilyan ang namatay at forty-three ang nasugatan. At sa Pakistan, thirty-one ang iniulat na namatay sa mga airstrike ng India. May ten, twenty twenty-five, dahil sa panawagan ng Estados Unidos, nagkaroon ng ceasefire agreement na pinalawig hanggang May eighteen. Pansamantalang humupa ang tensyon, pero pareho pa ring nakaalerto ang mga sundalo sa magkabilang panig. Hanggang ngayon, hindi pa rin tuluyang tahimik ang Kashmir. May mga ulat pa rin ng kaguluhan, nananatiling alerto ang militar. At tandaan, pareho silang may nuclear weapons. Kaya kapag nagkaroon ng miscalculation sa military operations at negotiation, pwedeng humantong sa malawakang digmaan.
Sa dulo, ang mga naaapektuhan ng ganitong conflict ay ang mga karaniwang tao. Pero laging tandaan, kung may pag-uusap, may pag-asa. At kung may pag-asa, pwedeng maiwasan ang panibagong digmaan. Muli, ito ang maikling kasaysayan sa likod ng conflict ng India at Pakistan. Kung gusto mo pa ng mga ganitong content tungkol sa kasaysayan at kasalukuyang mga issue, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Salamat sa panonood.